Ate Lakam, may say sa kumalat na video footage pagmamaldita kay Kim Chiu. Maging siya ay napapailing din sa ginawa kay Kim Chiu. No doubt kung bakit hindi nagustuhan ni Paulo ang dating katandem. Nakakalungkot din na maraming haters ang pilit silang pinagkukumpara. Nakakabastos na rin dahil mismo background ni Kimmy ay inuungkat ng iba. Kesyo hindi nakapagtapos ng pag-aaral, habang si Janine ay hindi ganun ang nagawa. Giit naman ng mga supporters ng KimPau na walang karapatan manghusga o manghimasok sa personal na buhay. Ito nga ang buong komento. Hindi talaga deserve as in. Bakit kailangang idamay ang edukasyon? Hindi ba pwede na mas humanga tayo kay Kim Chiu? Dahil malaki ang sinakripisyo niya sa kanyang pag-aaral para sa kanyang pamilya. Makapagtapos ng mga kapatid sa pag-aaral. Hindi nila alam ang mga pinagdaanan ni actress. Kaya sana itigil nila iyan. Kung pagiging hardworking ang pag-uusapan, talong-talo sila kay Kim Chiu. Napaka-hardworking ay nang kahanga-hanga. Kaya nga ang mga achievements niya ay sobra-sobrang pinagkaloob sa kanya ni Lord. Simula noon hanggang sa kasalukuyan. Respetuhin lang ay ng hiling ng lahat ng mga tunay na nagmamahal kay Kim Chiu. Huwag nang ipagkumpara. Kanya-kanyang talento at galing ang dalawa. Nung sa inyo ito.